Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ipapakita ko kung paano naman mag-register as seller or yung merchant. Una, kailangan pumunta ulit tayo sa imbento dot p h na U R L. Then kapag nasa homepage ka na, makikita mo naman doon sa pinakataas right side, become a seller. No? So click mo lang yan. Then kailangan mo pilapan to, no? So yung, yung pangalan mo, email address, password, tapos kung anong pangalan ng shop mo, no? Kung ayan, tapos yung address ng shop mo. Then tulad kanina, meron pa rin siyang referral code. No? So pila pa natin, no? Ah. Ayan. Tulad kanina, kailangan tama rin yung email address na ilalagay nyo kasi magsasend ulit siya ng activation para ma-activate natin yung account nyo. Then shop name, example, A B C Shop. Ayan. Yan, Santa Mesa, Manila. And yung referral code natin, no? Ng seller. Ayan. So kahit referral code ng member, walang problema. No? So basta kailangan digit lang yung referral code. Then register your shop. Yan. So mapapansin nyo, kailangan i-verify. So check natin email natin. Ayan. So pumasok na siya, no? So click mo lang, then click here. No? So minsan, ah, tulad ng ano, ah, may nangyayari na yung link na to ay hindi mo makikita kasi kapag may, depende sa ano eh, sa email address. Sa Yahoo minsan nagkakaroon ng problema, marireceive mo to tapos yung click here naka-hidden siya or naka-white. Uh, gawin mo, i-highlight mo lang para lumitaw. Minsan nang nangyayari ganun eh. Pero kapag naman lumitaw na yon, click mo lang yan. Yan.
Yan. So, mapapansin mo, iba yung dashboard ng, uh, seller, no? So, tulad din kanina, hindi niya rin makiklik to hanggat hindi siya nagiging member. So, kailangan maging member muna siya. So, kailangan pumunta siya sa, uh, My Wallet. Yan. Yan, tulad ng kanina, kailangan bumili siya ng membership, no? Sa one thousand. So, kaya hindi siya makakabili kasi wala pa siyang wallet, no? So, i-recharge niya yon. Kailangan mag-load siya. Tulad kanina, kailangan niya mag-send dito sa account, sa GCash. Example, maglo-load ako ng three thousand. Yan. Then, yung transaction I D ni GCash, ipasok, ipasok lang. Then, i-upload ulit yung screenshot, no? Tulad kanina, click me upload, then browse. Yan. Example. Yan. Then, pag complete, click mo lang yung add files. Then, click mo ulit yung browse. Click mo yan. Pag nag-highlight na siya ng blue, yan. Click mo. Then, click mo yung confirm, no? Yan. So, tulad kanina, kailangan, uh, hintayin mo yung confirmation ni admin, no? So, para ma-verify niya yung sa e-wallet, no? So, once na, na, na verify na ni admin, magiging approve yan, papasok mo sa e-wallet mo. Then, tulad kanina, makaka-receive ka rin ng email na, na successful yung pag-load mo. Yan. Then, kapag may laman na e-wallet mo, pwede ka na mag-purchase ng membership. Confirm mo lang. Yan, bawasan, no? two thousand. Papansin mo, active na yung membership mo. Makaka-click ka na, makiklik mo na yan, no? Yan. So, pwede ka nang, pwede mo na makita yung mga referral mo. Pwede ka na magpasok ng products mo. Yan. Pwede mo nang baguhin yung shop se-, settings mo, pangalan, address. Pwede mo lagyan ng logo yung shop mo. Yan. Marami. Sa mga later tutorial, ipapakita ko kung paano mag-upload ng products at paano, uh, baguhin yung settings ng shop mo. Okay. Thank you so much for watching. Bye-bye.